Hello mga day! Another vlog day, another kabuang day ba? Ang salita ko, Inday, kalahating kabuang, kalahating serious. Pero kung kayo ay serious-serious, wag na kayong manood, day, ha. Kung kayo naman, day, ay metikulosa at masyadong perfect, ay wag na rin manood, day. Pupunta pala ako, day, doon sa naglilechon unsa man taon akong tingog, day. Binago ko talaga yan tingog ko, day, yung boses ko, day ba, para maiba naman, day, kasi ako mismo, day, nabingi ako sa boses ko, day. Ang ginamit ko pang kuning-kuning sa mukha, day, magtinted lang tayo, day, ng sunscreen na Nivea, day, kay ngano, day. Alam niyo kung bakit, day, na kung marami tayong ilagay sa mukha, day, bata hindi na tayo makilala, day. Mainit-init kasi mga inday kung maraming ilagay sa mukha, day ba, nako day, masyadong mabigat na, day. Pangmasa lang ang presyo niyan, day. Pagkatapos, day, giinitan ako sa aking sinuot, day, day masikip man yun, day. Oy, pinilit ko lang, day ba. Alam mo yung magbili ka ng damit, day, na akala mo talaga, day, ay mas magkasya pa sa'yo pero hindi pala. Kaya ayan, nagpalit ako ng damit, day, kasi hindi man ako makakilos nun, day. Oy! Inarbor ko tong ano, bag ni Hapon ay hindi man ginamit ay gamitin na natin. Wala kasi akong bag na mga ano, day, mga kaway-kaway, day ba, yung mga maganda-ganda, day, kasi okay lang talaga ako magbagpak, day. Bagpak talaga ang gusto ko, day, kahit anong mangyari, day. Basta para free ang aking mga kamay, day ba, kasi baka magtakbo agad si Bunso, day. Kahit hindi kayo nagtanong mga inday, napanot ang aking water bottle, day, itong tumbler, day ba. Hindi siya mapanot, day, 20 years na, day, day, oy. Para hindi halata, day, tabunan na lang natin, day. Nandito na pala kami, inday, para magtingin-tingin itong lechon, day ba. Videohan ko sana yung may-ari, day, nagtakbo man siya, day, ayaw niya magpa-video, day. Nakita yung lechon niyo, day, charcoal talaga niluto, day, at saka maraming tanla, day. Hinabol ko yung may-ari, day, kasi, day, gusto ko siyang videohan, day, nagtakbo man siya, day, baka mga mumu, <laughs> mga mumu minduha, day ba. Hindi ko na lang hinabol, day, oy. Baka naman gusto niyong bumili, day, magsabi lang kayo, day. Fast forward mga inday, yung anak ko, binidyohan ko sa likod mga inday. Sa sobrang init siguro ng panahon, day, ay naglambod man sila, day, oy. Nag-away-away ba, day? Dumaan kami dito sa may ano, day, bilihan ng mga, basta day, maraming bilihan, day ba? Itong anak ko kasi babae, day, ay pina-straight itong buhok niya sa kanyang ama, day. Kasi ayaw ng ama niya na magkulot-kulot, day. Hindi niya alam na marami man akong kulot, day, oy. Taas at baba ang kulot ko, day, oy. Siyempre, nagmana talaga sa akin, no? Ito pa namang shampoo at conditioner niya ay treatment pala, yung non-silicone, day, hindi yung katulad ng price na mura-mura, day ba? Binili ko yan, day, para lang talaga sa kanya. Day. Yun ang request ng kanyang amahin.
May palaruan man dito, day, naglaro sila, natalo si Bunso diyan, day. Di, hindi mo siya marunong, day. Ang sumatotal, day, natalo man siya, day. Para makabawi siguro siya, day ba. Itong batang ito hindi masupil, sinuntok talaga yan sa likod yung ate niya, day. Tapos, day, para matapos ang away, day, ang sabi ko sa nila, sige, magsakay na dito kayo sa Shinkansen kasi magpunta tayo ng Tokyo ba. Sige, magsakay na kayo. Eh, itong ate natawa, di alam naman yung joke lang. Itong bunso, lilipad ba to palong Tokyo ba? Salamat mga inday sa inyong panonood.